Sino nagsasabi, ang pag-asa ay kanang bayan, si Lacson. Ang pag-asa ay kanang bayan. Sino? Si De Venecia. Ang pag-asa ay kanang bayan. Ihalal natin si Fernando Poe. Ang pag-asa ay kanang bayan. Walang totoo riyan. Walang tao na makapagbibigay ng pag-asa sa kapwa-tao maliban sa ating Panginoon. Nakasulat sa Biblia yan, mga kapatid. Ang tagal na eh. Ang tagal na natin eh. Relihiyon at politika. Lagi na lang tayong pinapaasa eh. Pag ako naging presidente! Sabi ni Ganire, pag naging presidente ko, walang kaibigan, walang kamag-anak.
Pero bakit tinalikuran niya yung kanyang sinabi o pahayag niya noon at ngayon gusto na niya kumandidato?
Oh, eto, pakinggan natin kung bakit.
Sino nagsasabi, ang pag-asa ay kanang bayan, si Lacson. Ang pag-asa ay kanang bayan. Sino? Si De Venecia. Ang pag-asa ay kanang bayan. Ihalal natin si Fernando Poe. Ang pag-asa ay kanang bayan. Walang totoo riyan. Pag ako naging presidente!
Di ba makapal ang apog nitong magkakabarkadan to? Pasensya na ho kayo. Eh pero isipin pagkatapos na sabing wala kay Senator Lacson ng pag-asa, wala kay Ginoong De Venecia, wala kay Fernando Poe Jr. Eh ang pag-asa raw pala eh, nando sa